Ha? Sagot. Ah? Galit, inggit, o nakukursunadaan mo lang ang bata na ito? Tatanggalin o papatayin kita sa katawan na yan. Sagot. Hindi makakatakas dyan. Tatanggalin mo, papatayin kita. Tignan mo. Puh! Tatanggalin mo na. Sige, tanggal. Huwag mong hintayin akong magalit. Tatanggalin mo rin pala eh. Pwede tayo mag-usap. Ikaw na mangkukulam ka. Ikaw na gumagambala sa bata na ito. Pwede makausap ka? Pwede? Ayaw mo? Makikipag-usap ka sa akin o papatayin kita? Ha? Bakit mo ginagambala? May kasalanan, may atraso, o kursunada mo lang? Galit, inggit, kursunada. Ha? Nakatuwaan mo lang? Ha? Eh kung ikaw ngayon ang paglaruan ko, gusto mo? Mangkukulam ka? Gusto mong maglaro tayo? Ha? Ano, tago-taguan o habol-habulan? Ha? Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo. Mangkukulam ka, mambabarang. Ha? Oh, pampasuko. Hmm. Tanggal lahat, ah. Sige, bilis. Baklas. Ay, hindi ako nakikita sa camera. Yan, okay. Hindi nakikita sa camera. Ayan. Anong out eh? Bata, matanda. Ha? Sige, tanggalin mo lahat. Nakadikit lang yan. Oh. Nanginginig ka na? Ha? Kurente. Oh, sige. Hmm. Panay kuryente, King. Gusto mo, sige, tanggal lahat. Baklas. Baklas. Ako'y masyadong hindi na ano rito. Ganyan mga boss. Para makita eh. I-front mo nga. At i-upload ko mamaya.
Nak- Nakita na ako.
Hindi ako nakikita. Ha? Yan, kita na?
Amamat ko yan. Madinawat ka. Ayan, ani
Pwede, i-front mo ko ma, ha? Yung pakastin mo ko ma.
Atan.
Ganyan na lang.
Ba't di na kayo tatay?
Madina kayat kuya.
Ay, anak ng tipak lang.
No nagkuhan kayo, madina kayat.
Hmm.
Nakita tuloy Europa.
Ha?
<laughs> Nakita tuloy Europa. <laughs>
Extra ka na ka. Ay, kasta ito yan. Meke.
Nagbalin na na extra na. <laughs>
Extra large. Sige, tanggalin mo yan. Shoutout sa ating viewers. Ayan, may nahuli naman po tayong mangkukulam na po. Ayan, evil eye po to. Tin nagkasalubong, tinitigan ng matanda sa palengke. Ayan, sumakit ang sikmura. Ito yung nabalis ng mangkukulam. Ano? Kasi evil eye, ano? Gagambalain mo pa ito, mangkukulam ka. Ha? Bata o matanda ka? Kumukulam dito. Sagot. Bata, matanda. Ha? Karamihan, matatanda mangkukulam, babae.
Hmm.
Hmm. Kayo mga instrumento ni Satanas eh. Puro mga babaeng matatandang nangungulam.
Manmanati.
Karamihan naman ng mga instrumento ng Panginoong na manggamot, mga lalaki. Ano? Mas malakas ang manggagamot kasi lalaki ang mga instrumento ng Panginoong Diyos Ama.
Wen kuya man, puro lalaki.
No? Ang mga instrumento ni Satanas, yung mga babae na mangkukulam.
Medyo tinakapsot.
Hmm. Makapsot. Eh, mas malakas kami. Mga instrumento ng Panginoong Diyos Ama. Hmm, sige. Ano, pinapawisan ka na?
Nagpagpalindoon.
Ah, pinapawisan ka, nakadikit lang ang aking daliri sa kamay mo.
Ano.
O ano, hindi ka obra sa kapangyarihan ka? Ha? Satanas ka? Hmm. Kahit anong klaseng espiritu ka, madu- malulusaw ka rito.
Sige, nag-ayam kayo.
Hmm.
Mm.
Pamatay sa kapangyarihan ni Satanas sa mga mangkukulam, vegituum. Hmm, pamarusa. Gagambalain mo pa ito, hindi na mangkukulam na nakasanib ka dyan. Promise? Ilan na pinatay mo, mangkukulam ka? Ilan na patay? Ha? Marami ka nang pinatay na tao sa pamamagitan ng pangungulam mo? Marami na? Ha? Taga saan ka, mangkukulam ka? Taga saan ka? Taga Bira ka? Taga Luna? Anong barangay mo mangkukulam ka? Ha? Taga dito ka? Taga dito ka sa akin? Ha? Sa Rizal? Taragsakan? Taga saan ka? Malayo? Malayong lugar. Anong lugar mo? Sika mangkukulam ka, anong lugar? Anong lugar mo? Taga Simimbaan? Ano? Ifugao? Kalinga? Eh, ikaw magsalita.
Baga ko na yun siya, papatayin kita mangkukulam ka dyan. Kung mapatay ko ng mga masamang espiritu, yun ay utos sa, ta- sa taas na patayin ang mga mangkukulam ayon sa kasulatan. Ha? Exodo twenty-two verse eighteen, patayin ang mga mangkukulam. O, nakasulat yan sa Biblia. Ha? Exodo twenty-two verse eighteen, ha? Patayin ang mga mangkukulam. Ano? Hmm. Mananagot ka, mananagot ka sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, sa pinaggagawa mo sa mga tao. Abay, hindi maganda yung ginagawa mo. Ha? Mananagot ka sa taas. Sige, tanggal. Pinawisan na. <laughs> Ano?
Mabuti nga naman.
Kasla ka na torture nga yan. Pinakuluan na tubig. Hmm. Kukulamin mo pa ang batang ito, hindi na. Hindi na. Promise. Sige, humingi ka ng tawad sa Panginoong Diyos Ama. Hindi ka pang magbago at magbalik loob, ano? Pero yung gabay mong Satanas o demonyo, para nakakakulam ka. Sige, humingi ka ng tawad. Narinig ka sa taas. Nakakunik ako sa taas. Sige. Hingi ka ba ng tawad sa Diyos Ama? Hindi. Ha? Sige, hingi ka ng tawad. Hingi. Lakasan mo. Narinig ka sa taas. Lakasan mo. O Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Sumunod ka man kukulam ko, Diyos, tatapasin kita eh. O Amang makapangyarihan sa lahat.
Amang makapangyarihan sa lahat.
Nahingi po ako ng tawad.
Nanghihingi po ako ng tawad.
Hindi na po ako mangungulam.
Hindi na po ako manghuhula.
Kahit kailan.
Kahit kailan.
At sa kaninong tao.
At sa kaninong tao.
Magpapakabuti na po ako.
Magpapakabuti na po ako at magpapakabait.
At magpapakabait. Ako po ay nangangako.
Ako po ay nangangako.
Magbabalik loob na po ako sa iyo.
Magbabalik loob na po ako sa iyo.
Iwinawaksi ko ang lahat ng mga masasamang gawain.
Iniwawaksi ko ang lahat ng masasamang gawain.
Tanggapin mo nawa ako.
Tanggapin mo nawa ako
At patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakasala.
at patawarin mo ako sa lahat ng aking pagkakasala.
Mula nung ako'y sinilang hanggang ngayon tumanda na ako.
Ngayon, nung simula ng aking pagkasilang hanggang ngayon, pagtanda ko.
Patunayan mong magbago ka at magbalik loob sa Panginoong Diyos Ama, no? Kapag hindi ka nagbago, ha? Papadala kita sa impyerno. Ha? Niwala ka. Dudukutin ko ang espiritu mo mangkukulam ka, ipapadala kita sa kadagat-dagatan ako.
Pwede ka pang magbago, ano? Ha? Pero yung demonyong gumagabay sa'yo, papatayin ko yan. Ano? Bibigyan kita ng pagkakataon, ha? Pag nahuli kita at bumalik sa akin ito, talagang papatayin kita, mangkukulam ka. Yung katawan lupa mo, magkakasakit, ma-hospital hanggang sa mamatay kang dahan-dahan.
Ubed katoy.
Oh. Tumabi ka muna dyan, ilang gabay mo demonyo dyan? Ilan ang gabay mo? Ilan ang gumagabay sa demonyo? Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo na kataas-taasan, tinatawag ko po ang espada ni San Miguel Arcangel upang patayin ang mapapinsalang mangkukulam ito at pati ang kanyang mga gabay ng mga demonyo. Patay ka sa akin, demonyo ka. Hmm. Hindi ka dapat magtagal dito sa sanlibutan na to. Kampong ka ni Satanas. Tapusan mo na. Nagtapon yan sa impyerno. Taka sa impyerno. Hmm. Sing. Kanina nakapikit ka, nakita mo sa third eye mo, yung mangkukulam? Ano nakita mo? Maitim na espiritu? May sungay? Wala. Nakaitim lang. Anong ginawa mo? Ba't parang kang tumakbo ng track and field?
Kalindoos.
Ayan, ayan.
<laughs>
Ako. Kanina mahaba, ano?
Hmm.
Pantayin mo.
Takimayat.
Dito mo papantayin, titignan sa level. Papantay mo dito sa lot line. Kung, kung merong pag-ataking spiritual, ayan o. Hmm. Ayan, nabaklas, ano? Okay. Magastos sa pera ang kaliwa.
<laughs>
Ito, ito, kaliwa. Ayan o. Patapwak ang pe- Kita mo dyan, mo, Romar. Hoy, halika rito.
Hoy, katoy.
Masagasaan ka dyan. Ito. Yung kanawa, ay maganda ito sa kanan. Dito ang pan. Pag may magsahod ka ng pera, kukuha ng pera. Dito ka naman, diretso kasi, no? O Jupiter, diretso yan ang pag-asenso. Dire-diretso pag-unlad, ano?
Amo magbasa kasta mo yan.
Mm, ayan, dire-diretso, diretso yan. Ayan.
Ipabasa mo we kamay mo.
Ayan. Dito yung kaliwa, wag kung pagpapahawak, wag ka maghawak ng pera. Ito po, puro patapon yan. Yan, pagka magbi, pag magbibigay ka ng pambayad, ayan, puro ganyan.
Paglaysa.
Pero pag ano, tawad ka tisokli, itong kanawan, papasok para itago sa bangko. <laughs>
Ikaw, pabasa mo yung kamay mo kung ano naman, ano, hindi, basa lang, basa.
Ito, makulit to, makulit. Ay, eh. Oh, oh, yung magastos. Oh, nasukan naman.
Mm, pais, ang pais ako nagasto.
Magastos. Ay, awam, parehas nga magastos.
Permi ako yan.
Perme nga magastos dito. Eh. Parehas kayo ni sa Torliit. Ano na lang. At ati, nung mumala pa ulit at ati pakontra.
Diyan, lahat. Diyan lang.
Ito, ito, ito. Lagyan mo doon sa dito.
Mm, mag
Ayan, salamat sa ating mga manood at viewers, ano? Okay, ang gamutan po natin dito sa Barangay Purok tres, Vira Roxas, Isabela.
Sige, brother. Sige po, thank you po.
Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at nagdo-donate sa ating paggamutan. Ayan, ayan, God bless to all viewers and support, ano? Okay, sa lahat ng mga nagdo-donate, salamat po, God bless.